Aries, ang gabay kapalaran ng Aries, mga pahiwatig ng liwanag ng buwan. Sa harap ng isang mahalagang desisyon, kung sino ang iyong pipiliin sa pagitan ng iyong kapatid o ibang tao sa isang transaksyon, tandaan na ang kaligayahan mo ang mas mahalaga. Pakinggan ang iyong damdamin at kung saan ka tunay na payapa. Huwag hayaang maimpluwensyahan ng iba ang pasya mo, ikaw ang mas nakakaalam ng tunay mong pangangailangan. Sa usapin pera o masasabing pananalapi, maging mas maingat sa paggastos at pag-i-invest. Mahirap kitain ang pera, kaya dapat itong gamitin ng matalino. Kung may iniisip kang puhunan o negosyo, pag-aralan itong mabuti at huwag magmadali. Huwag padalos-dalos sa pagdedesisyon upang maiwasan ang pagkalugi. Sa usapin ng pamilya, suportahan ang pangarap ng iyong asawa at anak. Ang tagumpay nila ay magdadala rin sa iyo ng kasiyahan at positibong pagbabago sa inyong buhay. Ang pagiging bukas palad at mapagbigay sa pamilya ay isang senyales ng mas magandang kinabukasan. Sa trabaho, tiyakin na hindi ka minipin. Ang bawat tagumpay ay may tamang panahon at pagsusumikap. Iwasan ang pagiging padalos-dalos sa mga desisyon at matutong maghintay sa tamang pagkakataon. Aries. Ang kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Masuswerteng kulay, color yellow at color red. Masuswerteng numero, number nine, number twenty-two, number thirty. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color yellow ay nagdadala ng kaliwanagan ng isip at lakas ng loob. Isang magandang kulay na suotin kung may kailangan kang ipaliwanag sa iba o kung may hinahanap kang sagot sa isang mahirap na sitwasyon. Ang color red, naman, ay magbibigay ng enerhiya at passion sa iyong mga ginagawa. Kung may kailangan kang tapusin, isuot ito upang magkaroon ka ng mas maraming lakas at determinasyon. Taurus, ang gabay kapalaran ng Taurus. Mga pahiwatig ng sikat ng araw, ngayong araw, gawin ang mga bagay na tunay mong ninanais. Ito ang panahon upang bigyan ng halaga ang iyong sariling kagustuhan at hindi lamang ang hinihingi ng iba. Kung may pirmahang dokumento o kasunduan ngayong araw, ituloy ito ng may kumpiyansa. Siguraduhin nauunawaan mong mabuti ang lahat ng detalye bago magbigay ng pinal na desisyon.
Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa usapin ng pag-ibig, mahalaga ang pagpapanatili ng inyong matibay na samahan. Ang dating ugali mo na nagpapatibay sa inyong relasyon ay dapat mong panatilihin. Huwag hayaang maapektuhan ng stress o panlabas na impluwensya ang inyong pagsasama. Kung may pangarap kang negosyo, tandaan na kulang pa ang iyong kaalaman. Mas mainam na pag-aralan muna ito ng mas malalim bago lumundag sa anumang hakbang. Ang paghahanda ay susi sa tagumpay. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ay Pisces. Masuswerteng kulay, color silver at color purple. Masuswerteng numero, number five, number sixteen, number twenty-eight. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color silver ay magbibigay sa iyo ng proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Mainam itong isuot kung may nararamdaman kang pangamba o kung nais mong mapanatili ang iyong emotional stability. Ang color purple, naman, ay magdadala ng inspirasyon at mas mataas na intuition. Gamitin ito kung nais mong mapalakas ang iyong koneksyon sa iyong inner self at mas malinaw na maunawaan ang iyong nararamdaman. Gemini, ang gabay kapalaran ng Gemini. Mga pahiwatig ng mga bituin. Kung timbang na timbang mo ang isang tao sa isang usapan, dapat mo pa ring bantayan ang iyong sarili. May mga taong maaaring samantalahin ang iyong kabaitan, kaya huwag basta magtiwala. Maging mapanuri sa tunay na intensyon ng iba. Sa tahanan, bigyan ng sapat na atensyon ang kalusugan ng iyong mga mahal sa buhay. Maging mapagmasid sa anumang senyales ng panghihina o karamdaman upang agad itong maagapan. Ang pagiging alerto sa kanilang pangangailangan ay magdudulot ng kapanatagan sa loob ng inyong tahanan. Sa trabaho, pag-isipan ang bawat hakbang. Ang kawalan ng tiyaga o pagmamadali ay maaaring humantong sa isang mahirap na sitwasyon. Maging mas maingat sa mga desisyon at huwag hayaang mapunta sa alanganin ang iyong karera dahil sa isang maling hakbang. Mag-ingat ngayong araw sa mga taong mahusay magsalita ngunit may ibang intensyon.
Ang matatamis na pananalita ay maaaring may dalang panganib sa hinaharap. Makinig ngunit huwag magpadala agad. Gamitin ang iyong talino sa paghusga ng sitwasyon upang maiwasan ang anumang kapahamakan. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Masuswerteng kulay, color orange at color black. Masuswerteng numero, number two, number eighteen, number thirty-one. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color orange ay magpapalakas ng iyong sigla at kasiyahan. Kung nais mong magkaroon ng masiglang pakikisalamuha ngayong araw, isuot ito upang makaakit ng positibong enerhiya. Samantala, ang color black ay magbibigay sa iyo ng proteksyon at mas matibay na paninindigan. Gamitin ito kung may kailangan kang ipaglaban o kung nais mong panatilihin ang iyong kumpiyansa sa sarili. Cancer, ang gabay kapalaran para sa Cancer. Mga pahiwatig ng liwanag ng buwan. Ngayong araw, ay bigyang pansin ang sinasabi ng iyong mga mahal sa buhay. Ang kanilang mga saloobin at mungkahi ay may dalang pahiwatig na makakatulong sa iyo upang mapabuti ang inyong pamumuhay. Sa pamamagitan ng pakikinig at pagiging bukas sa kanilang mga payo, mas madali mong matutugunan ang mga pangangailangan ng inyong tahanan at mapanatili ang magandang samahan sa pamilya. Iwasan ang pagpirma ng anumang kasunduan sa ngayon. May senyales na maaaring humantong ito sa kagipitan o hindi inaasahang aberya. Kung kinakailangan, suriin munang mabuti ang bawat detalye bago gumawa ng desisyon upang maiwasan ang pagsisisi sa huli. Sa trabaho, maging mapanuri at matalas ang iyong isipan. May mga tao sa paligid na maaaring nagpapakita ng mabuting asal, ngunit nagkukubli ng ibang intensyon. Pansinin ang kanilang kilos at mga salita upang maiwasan ang anumang di pagkakaunawaan o pagkakamali sa trabaho. Pagdating sa tahanan, mas mainam na magpakita ng pangunawa at suporta, lalo na kung ang mga mahal mo sa buhay ay may nais iparating o ipatupad na plano. Kung ito ay makabubuti sa inyong pamilya, mas makabubuting pag-usapan ito ng maayos at magbigay ng suporta. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Masuswerteng kulay, color brown at color pink. Masuswerteng numero, number four, number seventeen, number twenty-nine.
Pahiwatig ng mga kulay. Ang color brown ay magbibigay ng stability at lakas ng loob sa mga hamon ng araw mo. Kung may mahalagang desisyong gagawin, isuot ito upang mapanatili ang iyong pagiging kalmado at grounded. Ang color pink, naman, ay magdadala ng pagmamahal at malasakit. Mainam ito kung nais mong mapalakas ang iyong relasyon sa pamilya at kaibigan. Leo, ang gabay kapalaran para sa Leo, mga pahiwatig ng sikat ng araw. Sa anumang kasunduan o pakikipag-usap sa negosyo, mas mainam na maging tahimik at mahinahon. Hayaan mong ang iyong mga kilos at gawa ang magsalita para sa iyo. Ang pagiging maingat sa pagbibigay ng detalye ay makakatulong upang hindi mabigyan ng pintas ang iyong panukala at mas makuha mo ang tiwala ng iba. Sa usaping pera o pinansyal, iwasan muna ang paglalagay ng investment sa ibang tao. Ang tanging ligtas na paglalagakan ng iyong pera ay sa iyong pamilya, kung saan may kasiguraduhan kang mapapakinabangan ito ng tama. Kung may balak kang makipagsosyo sa isang kaibigan sa negosyo, pag-isipan itong mabuti. May senyales na maaaring humantong ito sa hindi pagkakaunawaan o hidwaan sa hinaharap. Mas makabubuting pag-aralan muna ang bawat aspeto bago pumasok sa anumang kasunduan. Sa larangan ng pag-ibig o pagmamahalan, ay ipakita ang iyong pagmamahal sa pamamagitan ng pagiging maalalahanin at malambing. Minsan, hindi kailangan ng magarbong pagpapahayag, sapat na ang simpleng pagkalinga at pagpaparamdam ng tunay na pag-ibig upang mapanatili ang tamis ng inyong relasyon. Leo, ang kaibigan zodiac sign ay Aries. Masuswerteng kulay, color white at color violet. Masuswerteng numero, number seven, number twenty-one, number thirty-three. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color white ay magdadala ng kapayapaan at bagong simula sa iyong araw. Isuot ito kung nais mong alisin ang mga negatibong enerhiya sa paligid mo. Ang color violet, naman, ay magpapalakas ng iyong intuition at espiritualidad. Kung may kailangang pag-isipan ng malalim, ito ang tamang kulay para sa iyo. Virgo, ang gabay kapalaran para sa Virgo, mga pahiwatig ng liwanag ng buwan. Ngayong araw, sikapin mong panatilihing kalmado ang iyong isipan. Ang pagiging madaling menas o pagsasalita ng padalos-dalos ay maaaring humantong sa hindi pagkakaunawaan. Magkaroon ng kontrol sa iyong emosyon at pag-isipang mabuti ang mga sasabihin upang maiwasan ang hindi kinakailangang alitan.
Sa usaping pera o pinansyal, iwasan muna ang anumang uri ng investment ngayong araw. Mas mainam na unahin ang mga pangangailangan ng iyong pamilya at bigyan ng suporta ang iyong mga magulang kung kinakailangan. Ang pagsasaalang-alang sa kanilang kapakanan ay magbibigay rin sa iyo ng kasiyahan at kapanatagan. Sa trabaho, huwag matakot na ipakita ang iyong kakayahan. Maging matapang sa pagpapahayag ng iyong ideya at huwag mahiyang kausapin ang iyong mga boss kung kinakailangan. Ang kumpiyansa sa sarili ay maaaring magdala ng positibong pagbabago sa iyong karera. Sa pagmamahalan o pag-ibig, ipakita ang pangunawa at paggalang sa damdamin ng iyong kapareha. Iwasan muna ang labis na pagsusuri o paghahanap ng mali sa relasyon, dahil maaari itong makasira sa good vibes at daloy ng swerte sa inyong pagmamahalan. Mas mainam ang pagbibigay ng pagmamahal ng walang hinihintay na kapalit. Virgo, ang kaibigan zodiac sign ay Leo. Masuswerteng kulay, color maroon at color gray. Masuswerteng numero, number eight, number twelve, number twenty-six. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color maroon ay magbibigay sa iyo ng determinasyon at tapang sa anumang haharapin mo ngayong araw. Kung may kailangang ipaglaban, isuot ito upang magkaroon ng mas matibay na paninindigan. Ang color gray, naman, ay tutulong sa iyo upang mapanatili ang balanse at malinaw na pag-iisip sa gitna ng mga pagbabago. Libra, ang gabay kapalaran ng Libra. Mga pahiwatig ng liwanag ng buwan. Ngayong araw, masagana ang daloy ng iyong swerte. Maraming biyaya ang maaaring dumating sa iyong landas, kaya ituloy mo ang mga nais mong gawin. Sa iyong mga hakbang, makakatagpo ka ng taong makakatulong upang mapabuti ang iyong masayang pamumuhay. Ngunit mag-ingat sa paggawa ng desisyon, lalo na kung ito ay may kinalaman sa pamilya o malalapit na kaibigan. Iwasan muna ang pagpili sa pagitan ng kamag-anak at kaibigan upang hindi magkaroon ng hidwaan o hindi pagkakaunawaan. Sa larangan ng trabaho, ipakita ang iyong husay, ngunit mag-ingat sa pagiging masyadong palakaibigan. Ang labis na pakikisama ay maaaring maglagay sa iyo sa alanganin, lalo na kung ang iyong kabaitan ay inaabuso ng iba. Gamitin ang iyong kakayahan sa tamang paraan at huwag hayaang masamantala ang iyong kabaitan. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig.
Sa usaping pera o pinansyal, ngayon ay hindi magandang panahon upang maging bukas palad sa iba. Maging mas maingat sa paggasta at huwag maging masyadong maluwag sa paghawak ng pera, lalo na kung ito ay may kinalaman sa pagpapautang o pagbibigay sa ibang tao. Mas mainam na ipunan ang iyong salapi para sa mas mahahalagang bagay sa hinaharap. Sa pag-ibig, panatilihin ang maunawain at mapagpasensyang ugali. Iwasan ang pagiging masalita upang hindi masira ang magandang daloy ng inyong relasyon. Ang sobrang pagsasalita ay maaaring magdulot ng hindi pagkakaintindihan, kaya mas mainam na pairalin ang katahimikan at pangunawa upang manatili ang good vibe sa inyong pagmamahalan. Libra, ang kaibigan zodiac sign ay Gemini. Masuswerteng kulay, color gold at color blue. Masuswerteng numero, number eleven, number twenty-three, number thirty-five. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color gold ay magdadala ng swerte at kasaganaan sa iyong araw. Kung may nais kang makamit, isuot ito upang palakasin ang iyong kumpiyansa at karisma. Ang color blue, naman, ay magbibigay ng katahimikan ng isip at emosyonal na katatagan, isang mainam na kulay kung nais mong mapanatili ang kalmado sa gitna ng anumang sitwasyon. Scorpio, ang gabay kapalaran ng Scorpio. Mga pahiwatig ng sikat ng araw. Ay mahina ang iyong aura ng swerte ngayong araw, kaya maging maingat sa iyong mga makakausap. Huwag basta-basta magtiwala, lalo na sa mga taong maaaring may ibang intensyon sa pakikipag-usap sa iyo. Ang pagiging mapanuri ay makakatulong upang maiwasan ang anumang hindi kanais-nais na sitwasyon. Mas mainam na italaga ang iyong oras sa pamilya, lalo na sa iyong kapatid o malapit na kamag-anak. Dito mo mailalabas ang iyong katalinuhan at maaring makabuo kayo ng ideya na maaaring maging daan para sa isang magandang pagkakakitaan sa hinaharap. Ang pagtutulungan at maayos na komunikasyon ay susi sa pagbuo ng matagumpay na plano. Sa usaping pag-ibig, ipakita ang iyong pagiging mapagbigay. Ang bukas palad na pagmamahal ay magpapalakas ng inyong relasyon. Huwag hayaang may makasira sa magandang daloy ng inyong pagsasama. Sa halip, ituon ang pansin sa mga plano at pangarap na magbibigay ng positibong enerhiya sa inyong relasyon. Sa trabaho, huwag matakot ipakita ang iyong disiplina at pagiging istrikto. Ito ang magpapatibay sa iyong posisyon at magbibigay ng respeto mula sa iyong mga kasamahan. Huwag hayaang matabunan ang iyong kakayahan dahil sa sobrang pagpapakumbaba. Ipakita ang iyong kakayahan ng may tiyaga at determinasyon.
Scorpio, ang kaibigan zodiac sign ay Taurus. Masuswerteng kulay, color green at color silver. Masuswerteng numero, number ten, number twenty-four, number thirty-six. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color green ay magpapalakas ng iyong determinasyon at tiyaga sa trabaho. Kung may nais kang matapos, ito ang kulay na makakatulong sa iyo. Samantala, ang color silver ay magbibigay ng proteksyon at wisdom. Gamitin ito kung nais mong mapanatili ang iyong focus at clarity sa mga desisyon mo. Sagittarius, ang gabay kapalaran ng Sagittarius. Mga pahiwatig ng mga bituin. Kung may planong paglalakbay, gawin mo ito ng may kasiyahan at positibong pananaw. Ang iyong biyahe ay maaaring magdala ng swerte at magbukas ng pinto para sa bagong oportunidad sa taong iyong makikilala. Maging bukas sa mga bagong posibilidad at huwag palampasin ang pagkakataong ito. Sa usaping tahanan, kung may proposal o plano ang iyong anak tungkol sa trabaho o pag-aaral, pag-aralan mo itong mabuti. Bigyan mo sila ng tamang suporta at gabay upang matulungan silang makagawa ng tamang desisyon. Ang iyong payo ay may malaking epekto sa kanilang kinabukasan, kaya siguraduhin ito ay nakabase sa tamang direksyon. Sa pag-ibig, ipakita ang iyong pagkamalambing at pagiging maalaga. Ito ang magpapatibay sa inyong relasyon at magbibigay ng mas matibay na pundasyon sa inyong pagmamahalan. Ang simpleng pagpapahalaga at pagpapakita ng pagmamahal ay makakatulong upang mapanatili ang tamis ng inyong samahan. Sa usaping pinansyal, iwasan ang labis na pakikisama sa mga kaibigan at kamag-anak pagdating sa pera. Ngayong araw, mas mainam na maging maingat sa paggastos at huwag hayaang maubos ang iyong salapi sa walang saysay na bagay. Ituon ang pansin sa iyong personal na pangangailangan bago tumulong sa iba. Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Masuswerteng kulay, color black at color white. Masuswerteng numero, number thirteen, number twenty, number thirty-two. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color black ay magbibigay sa iyo ng confidence at lakas ng loob, lalo na kung may kailangan kang ipaglaban. Ang color white naman, ay magdadala ng kapayapaan at balance sa iyong araw. Capricorn, ang gabay kapalaran ng Capricorn. Mga pahiwatig ng sikat ng araw. Ang iyong aura ng swerte ay maayos ngayong araw, ngunit mag-ingat sa mabilisang desisyon.
Ang pabigla-biglang pagpapasya, lalo na sa usaping pinansyal, ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang pagkawala. May posibilidad na ang iyong kita o mga biyaya ay madaling mapunta sa iba, lalo na kung may mga taong umaasa sa iyong kabaitan. Maging maingat sa mga taong maaaring sumipsip sa iyo o humingi ng hindi makatarungang pabor. Sa tahanan, panatilihin ang hinahon sa pagsasalita. Iwasan ang paggamit ng mataas na tono ng boses upang hindi lumaki ang hindi pagkakaunawaan. Ang mahinahong pakikitungo sa pamilya ay makakatulong upang mapanatili ang maayos at payapang kapaligiran sa bahay. Sa trabaho, ito ang tamang panahon upang ipakita ang iyong kakayahan at tiyaga. Kung nais mong umangat sa paningin ng iyong mga boss, ipakita ang iyong kasipagan at dedikasyon. Ang iyong sipag ay maaaring magbukas ng oportunidad para sa promosyon o dagdag na pagkilala sa iyong kakayahan. Sa pag-ibig, iwasan ang mga pagtatalo. Ang simpleng sagutan ay maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan na maaaring makaapekto sa swerte ng inyong relasyon. Sa halip, ituon ang pansin sa pagpapahalaga sa isa't isa upang mapanatili ang good vibe sa inyong pagsasama. Capricorn, ang kaibigan zodiac sign ay Cancer. Masuswerteng kulay, color blue at color pink. Masuswerteng numero, number fifteen, number twenty-seven, number thirty-four. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color blue ay magdadala ng relaxation at harmony sa iyong pakiramdam. Ang color pink, naman, ay magpapalakas ng iyong emosyonal na koneksyon sa mga mahal mo sa buhay. Aquarius, ang gabay kapalaran ng Aquarius. Mga pahiwatig ng liwanag ng buwan. Mas mainam na umiwas sa anumang transaksyon sa ibang tao ngayong araw. Ang mas tamang gawin ay unahin ang kapakanan ng pamilya, lalo na ang iyong mga magulang. Ang mga desisyong gagawin mo ngayon ay dapat nakasentro sa kanilang kapakanan at pangangailangan. Sa usaping pinansyal, bigyang prioridad ang mga pangangailangan ng iyong anak na may pamilya na. Mahalaga rin na pagtuunan ng pansin ang mga plano ng iyong minamahal. Ang wastong pagpaplano ng gastusin ay makakatulong upang maiwasan ang kakulangan sa hinaharap. Sa trabaho, kahit may mahuhusay kang kasamahan, iwasan ang pakikilahok sa usapan tungkol sa maling pag-iibigan sa opisina. Ang ganitong klase ng chismis o pakikialam sa personal na buhay ng iba ay maaaring magdulot ng suliranin na maaaring makaapekto sa iyong trabaho sa hinaharap. Ituon ang pansin sa iyong mga responsibilidad upang manatili ang iyong magandang reputasyon sa trabaho.
Aquarius, ang kaibigan zodiac sign ay Cancer, masuswerteng kulay, color blue at color white. Masuswerteng numero, number three, number fourteen, number twenty-seven. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color blue ay magbibigay sa iyo ng kapayapaan at linaw ng isip sa mga desisyong kailangang gawin ngayong araw. Kung may mahalagang usapan, suotin ang kulay na ito upang magkaroon ng maayos na komunikasyon. Samantalang ang color white ay magdudulot ng kalinisan ng layunin at positibong enerhiya, kaya mainam itong isuot kung may gusto kang simulang bagong proyekto o kung nais mong alisin ang anumang alalahanin sa isip. Pisces, ang gabay kapalaran ng Pisces. Mga pahiwatig ng mga bituin. Kung may nakatakdang transaksyon o gawain, mas mainam na simulan ito ng maaga. Ang mabilis na pagkilos ay magbibigay sa iyo ng mas magandang resulta at makakaiwas ka sa mga aberya. Ngunit, iwasan muna ang pagpirma ng anumang dokumento ngayong araw. Maaring may hindi ka napapansin na mahalagang detalye na maaaring makaapekto sa iyong hinaharap. Maging maingat sa anumang kasunduan at siguraduhin nauunawaan mo ang bawat detalye bago magdesisyon. Sa usaping pera o pinansyal, mag-ingat sa mga kaibigan o kamag-anak na maaaring manghingi ng tulong pinansyal o mangutang. Ngayong araw, mas mainam na ikaw muna ang mag-ipon at magtago ng pera para sa iyong sariling seguridad. Sa tahanan, bigyan ng pansin ang mga dapat ayusin sa iyong paligid. Ang mga maliliit na bagay na maaaring napapabayaan ay maaaring magdulot ng mas malaking suliranin kung hindi ito agad inaaksyonan. Sa pag-ibig, ipakita ang iyong lamang at malasakit. Ang simpleng pagpapakita ng pagmamahal ay makakatulong upang mapanatili ang matibay at masayang samahan. Pisces, ang kaibigan zodiac sign ay Aries. Masuswerteng kulay, color green at color gold. Masuswerteng numero, number six, number nineteen, number twenty-five. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color green ay magbibigay sa iyo ng kasaganaan at kasiglahan sa trabaho. Kung may kailangang tapusin, ito ang kulay na makakatulong upang mapanatili ang iyong focus at determinasyon. Samantala, ang color gold ay nagdadala ng swerte sa pananalapi. Mainam itong isuot kung may transaksyon kang gagawin o kung nais mong mapalakas ang iyong kumpiyansa sa sarili.